Ayan guys, nandito na po tayo sa palengke at marami rin po palang nagtitinda ng mga bulaklak po dito.
Dito sa Palaka, magkano ang kilo? one fifty? Ilang piraso yan?
three fifty po.
Wow. Kaya lang, hindi ko na ano yan eh. Hindi ko na makain. <laughs> Nung bata ako, ayan, kinakain ko. Ito naman, one twenty. Ilang piraso naman yung one twenty nyo?
May apat po, may tatlo.
Ah, ibig sabihin yung nakuha ko, tatlo lang naman yun. Malalaki yun, ano? Ano kaya? one twenty? Isang kilo pa. Ay, isang ano pa? Ilan ba ito? Ilan? Ilan?
Tatlo po, may apat.
Tatlo ito. Oh, ito, ito. Ayan. Isang kilo pang ihaw.
Mas mura po ngayon ang hito guys kumpara nung nakaraang buwan.
Ito naman kuhol. Magkano naman ang kuhol ninyo? Ayan. seventy. Ano kaya?
Sarap yung gata, te. Lagyan mo kalabasa.
Oo. Ang gata, oo. Ayan, ah, medyo marami-rami na ho yung mga nagkalat sa kalsada na nagtitinda ng mga bulaklak po na pangpalamuti po sa ano, sa may sementeryo, sa mga patay. Ayan oh. Kitang-kita po ngayon itong mga ano dito. Ayan na po yung ginagawang ano, ah, release ng train. Ah, time check po, so seven sixty po ng ah, umaga at ito po ang makikita po natin dito. Ayan, ang dami pong mga nagtitinda ng bulaklak ngayon dito. Ah, panahon po nila ngayon. Ayan oh. Nandito po kami ngayon sa may La Pieta, guys. Awa ng Diyos, hindi pa naman gaanong matraffic ngayon, guys. Pero palagay ko guys, mamaya-maya, abangan po natin. Baka halos hindi na umusad ang mga sasakyan. Alas siyete pa lang po kasi ng umaga, kaya uh, yung ibang mga mamamasyal sa sementeryo, mga tulog pa po.
Ayan o, yung mga ibang mga pwesto guys, mga sarado pa. Ay, ewan ko anong nangyari dito sa dalawa na to. Bilisan mo. Ayan, may nanghuhuli na guys. Ah, <laughs> ah, ano yun? Buena mano ng ano ng November one. <laughs> Nahuli yung dalawa. <laughs> Tumbok na tumbok. Oh, palagay ko guys dito dadaan yung ano eh, <laughs> yung release ng tren. Ayun, may mga halaman din ho dito. Oh. Ayan. May mga nagtitinda din po ng mga paso. Dito po ah uh, idadaan ho yung ano yung daan ng tren. Ayan, Manila North Road. Ayan, Santo Cristo. Ay! Malamang guys, ito yung papuntang ano, papuntang Manila. Sabi Manila North Road eh. Ayan oh. Ayan. Ah, ito po yung simbahan ng Iglesia ni Cristo guys. Alam mo Lito, pwede rin naman sana tayong dumiretso pala rito kanina eh.
Mahirap nga lumiko doon ka palilikaw sa intersection.
I see. Oo, hindi ko kasi alam eh. Ah, kahit saan pala pwede guys. Yan. Dumaan po kami uli dito sa dinaanan namin kanina guys. Ngayon naman po ay pauwi na kami. At ito po yung makikita natin dito sa kabila dito guys. Oh, ang gaganda. Yan. Ang gaganda ng mga damo na ito guys eh. Akala mo mga panaw. Pero parang panaw guys oh. Tingnan po ninyo yung mga bulaklak nila. Ayan. Kasalukuyan po silang nagtatambak ng mga ano dito, mga lupa bago po nila siguro tayuan. Tatambakan muna dahil siguro sa napakababa po ng ano po nila dito. Napaka, kumbaga lubog baga. Pinapaangat-angat po nila ng kaunti yung mga lupa para hindi ho babahain. Yan.
Flex ko lang po sa inyo itong building na to. Kawawa naman po yung may-ari ng building, ano guys. Oh. Tingnan yung ginawa nila, oh. Oh. Ginawang ano eh, tattoo eh. <laughs> Kung sa inyo po yung building na guys, na yan, matutuwa po ba kayo? Di ba hindi? Let's go. So, ngayon guys, dito ko na po tatapusin ang aking uh, video. Kung nagustuhan po ninyo, pa-subscribe naman po. Bye guys!